Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang ilang dekadang pamamayagpag ng artistang si Ricardo Cepeda sa mga pelikulang kanyang pinagbidahan, ay hindi pa rin ito lubos maisip na ang eksenang mabibilanggo siya ay magiging katotohanan pala matapos siyang maaresto ng mga kapulisan dahil sa inilabas na warrant of arrest laban sa kanya sa kasong syndicated estafa.
Uh, uh, sir, uh, magandang umaga po. Uh, kasama ko po ang uh, aming uh, Chief Warrant Officer na seksyon ng C I D U, C P P D, Police Captain uh, Joseph Valle, at iba namin kasama sa Warrant Section. Uh, sa harap niyo po, uh, aming ipapakita sa iyo ang dalawang alternative device na gamit namin bilang required ng ating korte sa pag-aaresto. Uh, sa pamumuno ng aming uh, Chief uh, C I D U, Police Major Dunding Gatitan, uh, ikaw Sir Ricardo uh, Cepeda ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Judge uh, Gemma P. Bucayo Madrid, uh, sa Executive Judge ng uh, Second Judicial Region R T C Branch twelve ng Sanchez Mira, Cagayan sa kasong Syndicated Estafa under Article three one five.
Non-bailable ang kasong ito at may parusang reclusion perpetua sa oras na mapatunayang nagkasala ka dito, ayon sa pulis. Gulat na gulat umano si Cepeda o Mister Wu sa action series na Batang Quiapo nang siya'y maaresto dahil hindi niya lubos maisip na kasama siya sa kaso ng kumpanyang kanya lamang umano ini-endorso. Energy saving gadgets ang mga produktong ito.
I was shocked because ano, I didn't, I didn't, I wasn't aware na umabot sa may warrants ako. I had heard na may mga scandal but di ko alam na kasa- sinama nila ako. Yeah, I'm not connected at all sa company. Even sa business registration, my name is not there.
Pero you're not an owner nor a
No, no, not, wala ako sa run, running business, anything of the company. Ano, model lang ako ng ano, model lang ako about the products.
forty-three counts pala ng syndicated estafa ang inihain laban kay Cepeda. Maliban dito ay may kaso rin itong pag-isyu ng talbog ng mga tseke.
Verify po natin yung uh, e-warrant po natin at nalaman po natin na marami pa siyang warrant na pending.
Nang ito'y nasa presinto na ay tsaka naman isinilbi sa kanya ang iba pa niyang mga warrant of arrest. Kahit kampante naman ito na mapapawalang sala siya dahil nga sa hindi raw siya kasali sa negosyo ng iniendorso niya. Pero nanghihinayang ito sa mga araw na lumilipas na imbes na siya'y nakakapagtrabaho ay nasa kulungan ito.
Yung ano ko lang is the time, the time, waste, the wasted time that I can't do anything.
I cannot work. I cannot because I'm here trying to prove my innocence.
Sana ay mapatunayan talaga ni Ricardo Cepeda na wala siyang kinalaman sa mga asunto sa kanya dahil talaga nga namang perwisyo ito para sa kanyang trabaho maliban pa sa nakakastress ang kaso. Ang tanong, gaano kaya katagal aabutin ng kanyang kaso bago ito madesisyonan ng korte na wala nga siya talagang kasalanan at nang patuloy na itong makakapagtrabaho ng wala ng sagabal? Ikaw, naniniwala ka bang inosente si Ricardo Cepeda sa kanyang mga kaso? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.